So ay mga do, may motor nga pala tayo na kakatapos lang buuin. So itong motor na to is drag bike. And yung drag bike naman na to is X R M one two five yung makina. Pero yung chassis na ginamit natin is Wave one two five. Yung block nga pala na ginamit natin is Peach Bike mga do. And yung piston niya is Forged piston. So yung trail bike nga pala is panglaro to dito sa Mindanao na stock valve lang yung gamit or stock valves. So yung carb nga pala natin is Koso Evo twenty-eight millimeter. And yung coil natin, pili na lang tayo dyan. Phyto yung ginamit natin ngayon. And yung connecting rod na gamit natin is Peach Bike mga do. So ano pa ba? Yung timing gear, Peach Bike. <clears throat> Yung cam is cam grind yung ginawa natin mga do. Cam grind yung gin-, ginilagay natin dito. So ganito namin yung ginawa mga do.
Flashback.
So ay mga do, good day. Gumagawa tayo nga, nga pala ngayon mga do ng fifty-seven millimeter na trail bike pangkarera to mga do. So ito, kasalukuyan kong pinuport yung head. So medyo matagal-tagal to mga do kasi pag pagkarera medyo masilan, maselan ako sa paggawa. So katulad nito port, magdadalawang araw na ako nagpo-port mga do. So hindi pa ako tapos, konting-konti na lang yung gagawin ko and ilulubog pa natin yung valve kasi ah, hindi ilulubog. Yung valve guide, papalitan pa natin yan ng medyo maiksi. Kasi yung cam na gagamitin natin is medyo mataas yung profile or mataas yung lift. So, kailangan paiksian yung valve guide. Dyan, dyan. O, yan, yan. Paiksian pa yan. So, pinorting ko muna para Medyo iiksi lang yung gawain ko or kukonti na lang yung gagawin ko. And syempre, i-headworks pa natin yan or yung chamber gagawin pa. And sukat-sukat lahat. So, ito naman yung gagamitin nating block. <coughs> So, pitch bike yung gagamitin nating block mga do. And syempre, yung piston natin is pitch bike din. Pati yung connecting rod. Ito. Yung connecting rod natin is pitch bike mga do. So, bali itong makina na to is galing Visayas pa to. And salamat kay sir at nagtiwala siya. Galing to sa sira mga do or nawasak yung head, nawarak yung head. Siguro sa misgear. And iniba ko na rin yung gearings niya. So may dala siyang gearings which is kinumpare ko naman sa takbo dito sa amin, yung mga takbuhan nila doon, eh, may pagkakaiba naman. So ito yung mga pyesa nila. Yan yung mga gear, manifold. Ito yung pinagtatanggal ko man do. So ibang ratio yung gagamitin natin. May carb na rin siya, papalitan ko rin to kasi masyadong malaki to, thirty millimeter na carb para dun sa stock head lang. May piston siya. So hindi na natin gagamitin to, magiging savings lang ito mga do.
A few moments later.
So nireplace na rin natin yung head mga do para pantay na pantay talaga siya. Pag sal saplak na, pag pag isasalpak na. And tingin ko yung port natin is okay na, nasukat na yan, goods na. Machining sa block mga do para dagdag sa compression. High comp konti. So dito na ako kumuha sa ibaba. So sa time na to, sinalpak ko na yung head tsaka yung block mga do para sa susukatin ko na yung compression ratio. Eh, natapos ko na rin yung machine yung piston. So ready to sukat na siya mga do.
Two thousand years later.
So mga do, natapos din. So hindi ko na naipakita yung buong video kasi sa kakamadali ko, na-delete ko pala lahat yung videos ko mga do. So medyo matagal-tagal din tong paggawa ko dito. <clears throat> Inabot rin ng mga tatlong buwan mga do. So ngayon lang natapos. So napaandar ko na to and binago ko pa kasi nababagalan ako sa takbo niya mga do. So Ito na, papandarin ulit natin siya and tingin ko okay naman. So sa mga may balak nga pala magpagawa, Luzon, Visayas, Mindanao. So sample ito na taga Visayas yung napagawa nito mga do. P M lang kayo sa page namin, C K S Be Good to Each Other, and dun sa kay Madam Genevieve Legit Racing Parts, uh, tsaka sa personal Facebook ko na Carlo Samuga. So ilalagay ko na lang sa screen mga do. So ito na, papandarin ko na siya. Sana malakas. New trail bike. Jatoy!
Bukan kay ganda to eh.
<laughs>